Bakit ba kasi dito tayo dumaan, kuya?
Ito na po yung pinakamabilis na daan po, ma'am.
Ha, mabilis ba dito, kuya? Anong oras na?
Sa katapanan siya ay nakilala, ang kanyang pangalan, Dante Marcoleta. Pinipili, makakabuti, para sa mas nakararami.
Katotohanan ang sinasabi, Marcoleta laban sa mga mapangapi.
Di papatinag sa mali si Marcoleta, ipaglalaban ang kapakanan ng masa. Huwag kang matakot, Marcoleta ang pag-asa. Hey, Marcoleta!
Tapang at talino ang kanyang sandata, sa inyong balota, Dante Marcoleta!
Lalaban para sa bayan, si Marcoleta ay walang inuurungan.
Kampante kay Dante, sa Senado siya ay kailangan.
Di papatinag sa mali si Marcoleta, ipaglalaban ang kapakanan ng masa. Huwag kang matakot, Marcoleta ang pag-asa. Hey, Marcoleta!
Marcoleta, Marcoleta sa Senado, Marcoleta sa inyo'y magseserbisyo, malalagot ang mga mapang-abuso. Marcoleta sa Senado.
Di papatinag sa mali si Marcoleta, ipaglalaban ang kapakanan ng masa. Huwag kang matakot, Marcoleta ang pag-asa. Hey, Marcoleta! Di papatinag sa mali si Marcoleta, ipaglalaban ang kapakanan ng masa. Huwag kang matakot, Marcoleta ang pag-asa. Hey, Marcoleta!
Hey, Marcoleta!
Huwag kang matakot, Marcoleta ang pag-asa. Hey, Marcoleta!